Magandang umaga, guys. Ito po yung bago naming tanim ngayon. Ngayong araw, nagtanim po kami ng palay. My father's farm. Ito po yung mga nataniman na. Lakad tayo. Tayo doon sa unahan. Medyo maliit lang po yung area na to, pero ano po siya. Sagana siya. Mahaba. Ganyan lang po siya, guys. Mahaba siya. Maraming kugon dito, guys. So tingnan nyo. Yan po yung area na yan, guys. Medyo mahaba-haba lang din po siya. Okay? Yun po yun. Yung tinaniman namin. Papunta po ron. Yan. May natitira pa po kaming sabod. Yan po yung sabod. Tinatawag na sabod. Yung itatanim. Ito po. So, maglalakad tayo sa Pilapil. Tutur ko kayo. Saan tayo pupunta? Okay, guys. Yun po yun, guys. Doon po yun sa unahan. Ayan po. Ito yung tinatanim. Yan. Maglalakad tayo ngayon papunta doon. Mabilis lang ba ang lakad? Swerte ngayon kasi mahal ang palay at saka mahal din ang bigas kasi bihira na lang po yung mag-harvest. Sabay-sabay po kasi nag-harvest last 2 months ago. So ngayon na po ulit ang tigtanim. August, September. So, yan guys. Ito yung mga kapatid ko makukulit. Ito yung mga kapatid kong mga tiroy. Nagtatanim dyan kasama yung tatay namin. Tapos, kami-kami lang din po ang nagtatanim dito sa area na to, guys. Pangkonsumo lang kasi to, guys. Kahit maliit lang siya. Pero nakakaraos din sa konsumo. Yun nga lang, maliit lang talaga pero <laughs> maraming kakain. <laughs> Marami po ang kumakain. So, ito po yung area na to ang tatapusin na tataniman. Tatay namin ay masipag magtanim ng palay. Masipag po siya sa ganito, sa pagpapalay. So, tingnan nyo guys kung paano magtanim ng palay. So, tuturuan kayo. Papakita ko sa inyo kung paano magtanim ng palay. Magtanim ay di biro. Maghapong nakayuko. Yan po. Maghapon po yan. Nakayuko yung mga kapatid ko dyan na mga lalaki na nagtatanim.
So, ganon guys ang buhay sa probinsya. Ito bagong tanim. Ito po yung buhay sa Mindanao. So, ma-experience nyo din po kung paano at ano ang buhay probinsya. Pag nakapunta kayo sa probinsya guys, malalaman nyo din po yun. So, hanggang dito lang po ang ating video ngayon.